Habang galamay ito mga kapit. Ang ganda, balbon, maitim. Mukhang maganda to dong. Yan mga kapit. May nakita na naman sapot si Dodong dyan dyan dito. May, nandyan dong? Ay, oh, nandito ang kumikintab talaga sa araw mga kapit. Oh, kung makikita mo mga kapit, tinapat namin sa araw kaya ito makikita kaagad yung, uh, yung sapot. Kumikintab. Nakita ni Dong dyan dyan. Nasaan gagamba dong? La, ayos sa ano. Ay, dong, ay saliw ka dong. Ang laki dong. Parang uwis to dong.
Ako, ba?
Yan, oh, parang uwis dong dyan. Ang, ang laki.
Parang zero zero.
Yun, mga kapit, ang ganda. Yun siya, oh. Yan. Kunin natin dong, ha. Yan. Wait, dong. Ako sa dong. Ako kuha dong. Ako kuha. Kanitang diri kanila. Na. Ganda. Jaga dong, jaga dong. Parang pantimbangan, oh.
Kuha ba?
Iyan. Mahabang galamay ito mga kapit. Pagalawin natin, ha. Ay. An.
Kuha ba?
Dako dong.
Hmm. Mura lag uro.
Ah, medyo. Ay, medyo ang lakas niyang gumalaw mga kapit. Yun, kada, kada, kada. Hmm. Ayun.
Ah, payo sabay.
Mahaba, oh.
Bang.
Kaya dong, kunin mo dong. Pasok na dyan. Apat na. <laughs> Hmm. Yeah. Hinay ha kay marugpitan. Ay, lagti hupa. Ako be, ako sulod be. Hmm. Hinahinay na. Hinahinay lang, hinahinay. Okay. Wala na lugpit eh. Man. Okay, apat na. Oop. Mamaya ka na. Mamaya, okay. Yung mga kapit, hanap pa tayo. Yan mga kapit. May nakita kaming dong dyan siya, nakabalot lang mga kapit sa hagunoy. Akala namin hindi gagamba kasi wala siyang sapot. Dong no?
Hmm.
Nakita namin mga kapit ba, hindi namin na-expect nga mayroon palang gagamba.
Nagbibitay.
So kinuha na namin yung nakabalot na uh, tuyo na ano, tuyo na hagunoy. Yan, yan mga kapit. Oh. Ito pala mga kapit nakita namin. Oh. Malaki ba yung gagamba mga kapit? Oh. Ang ganda, balbon, maitim. May pagkahalong brown siya mga kapit. Oh.
Yan, hindi namin nakita yung sapot kasi uh, kinuha lang namin yung nakabalot na sa uh, nakabalot na kuan, na tuyo na dahon. Akala namin hindi gagamba, meron pala. Doon no? Uh, paggalawin natin mga kapito, medyo malaki-laki na ba mga kapito? Good size. Yun no? Uy. Hmm. Yun no?
Kasoy.
Bago si kaso doon no? Ano? Garo, ikaw pagalaw daw. Up, ang bilis oh. Ano, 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 ilaw ka. Ano, ano, ano. Yan oh. Eh, hello.
Kanay gisa.
Hmm, balbo no. Yan. Hmm, mukhang matapang, balbon. Hmm. Kaya na dong. Huh? Loh, lakad, lakad bangaw pa mga kapito.
One, two, three.
Hmm. <laughs> Taga sa kaso dong no? Hmm. Nakuha na dong. Pasok mo na.
Ako man.
Pasok dong. Eh, ako sunod eh. Ay, tayo pa. Gini na yung sunod. Ini na yung sunod. Hinahinay lang. Hmm. Okay. Hmm. So, yun, lima na yung nakita namin mga kapit. Yung mga kapit, puntahan kasi doon dyan dyan. May nakita siya. Nakikita ka daw?
Hindi ko.
Saan yung sapot? Oh, ah, kitang kita talaga yung sapot oh. Basta, basta ano mga kapit. Pag ganitong oras mga kapit oh. Makikita talaga, talaga yung mga sapot. Pakintabin mo lang mga kapit. Yan oh. Nasaan yung mga kabandong? Ay, nandito lang oh. Hala, malaki dong. Black Panther naman. Ay, isa daw, isa daw, isa daw. Yun oh. Habang galamay ito dong. Diyan. Ah, ang ganda ng hangin mga kapit oh. Yan. Wala yung init ano, kami ginaw. Yun, ganda daw oh. Kunin natin ang Black Panther mga kabet. Ada, ako rin ganun dong. Okay, basta. Eh dong, paglawin natin na rin dong. Black Panther. Tanawa dong ha. Yan. Medyo good size. Yun oh.
Good size dong, no?
Hmm.
Ayan mga kapit, oh. Good size. Okay. Pasok na dong. Anim na dong. Yan, anim na mga kapit. Okay, okay. Anim na. Apat na lang dong, no? Kulang. Yun mga kapit. May nakita na naman si Dodong dyan, dyan. May sapot na lang dyan, dong dyan. Ay, oo. Meron nga mga kapit. Ang baba lang. Saan yung gagamba dong? Ay, dito lang mga kapit, oh.
Adi.
Wow, ang laki. Ang ganda dong, no?
Panther.
Pantimbangan dong. Kulay tigil. Abuhin. Ay, siya dong, ay siya dong. Mukhang mahabang galamay ito dong dyan.
Okay.
Yan.
Tulo na lang kailangan.
Yun. Mukhang maganda to dong. Ang ganda, oh.
Hindi ko
Mukhang mahabang galamay, oh. Pangtimbangan. Iyan na, ang ganda. Iyan dong dyan.
Hmm.
Nawa dong. Pag sumama ka dong, buinas dong da. Swerte talaga dong. Dami na natin nakita.
Hapit na pulpak ang ating sudlanan.
Kung, kung dinala pa natin lahat dong, pulpak na yan dong. So, paggalawin natin dong, saman. Ay, sa dong ha. Ano dong. Okay, tara, tara dong, tara dong, baka mahulog. Loh, asa kasway dong dyan.
Abang. Ku abay.
Loh, no, tumalon dong. Aga dong, aga dong. Lah, ang haba ng galamay dong. <laughs> Nag, nakapatong lang siya dong dyan. Ang haba ng galamay mga kapit, oh. Ang dami talagang gagamba dito mga kapit. Dito na spot. Yun, oh.
Tatlo na lang ang wala.
Up, up, kuna dong. Ano dong.
Bundur man.
Muna lang, kay ka pa, dong dong. Kaya pagalaw. Yun, oh. Mahabang galamay. May pagkaabuhin siya dong, no? Nga bulik, no?
Hmm.
Oo.
Ah. Ayos abay.
Yun. Ayos yung kanyang mga galamay mga kapit. Ang kapal. Hmm? Yun, oh.
Ah, kayo.
Hmm, okay lang. Pasok na dong. Ilan na dong?
Kuan, tulo na lang wala.
Pito na, no?
Hmm.
Nine, nine dong.
Gaya sira doon.
Okay. Dito na.
Hmm.
Iyan o, mga kapit oh.
Tatlo na lang ang wala.
Kapal ng kanyang galamay, pantimbang ano. Iyan. Okay. Hmm, relax na dong dyan ha. Kasi patuloy ko muna dito dong. Daming gagamba dito dong dyan. Yan mga kapit, habang papauwi tayo, may nadaan kami dito sa, yan, dito sa daanan ng mga sasakyan, dito sa kalsada mga kapit. Yung mga bata, ang dami nilang gagamba. Kita ko tatong dako dong.
Oh.
Itong dako. Uh, mga kapit, oh, naghahanap pala sila ng gagamba. Oh. Kaya nga mo dong?
Jaren. Jaren.
Ha?
Jaren.
Karen.
Jarin. Ikaw dong?
Denmark.
Diyan man ikaw dong?
Idid.
Edgardo.
Edgardo? Nasaan yung balay?
Naras ubos?
Asa ubusa? Dato? Hmm. Dako siya nakita. Oh, mga kapit oh. Eh, isa ganito dong, ganito dong. Kana dong.
Ay, pait ani. Ay, pait ani, patay bay.
Yan, mga kapit. Ang dami niyang gagamba oh. Malaki to mga kapit oh. Ah, uh, pagka-O S to.
Pareha ra mag mga kasuway bay, Jaren.
No, daki. O S, malaki lang yung tiyan. Hmm.
Papa mo?
Sige mo pangaka de dong. Hmm, bantog ra mga ka ko wala na may kaka.
Lagi
Dakuha niyo. Hmm, ano mo?
Dako lag dako lag tiyan ang usa.
Sige dong. Dako dako lagi tiyan asa mong itom.
Diyan.
Gani?
Ay, di na mao. Di na mao.
Yeah.
Ang padara.
Dami ng gagamba mga kapit. Pila ka bukan mo kaka? Ada kuha pas itom to. Dako lagtiyan. Di man dapit puno kita eh.
Dito na may tapad naman eh. Sila.
Di dapit sa Di man dapit sa buntot.
May kay mungita nagkaka. Tapos buntod ba? Oh.
Di ilaw nanti bong.
Oh.
Mo ba? Dapat kaka dia buntot dia eh, or dito na layo.
Eh, layo mo na ik atong kalasangan. Gani ato kalasangan babos katibong gani.
Hmm. Iyo, daghan kaka ni mo gud.
Mga adlok lang na siya oh.
<laughs> Pila ka buk mo kaka tanan?
Mga na. Ha?
Pila ka buk tanan mo kaka?
Kuan ni gora? Go, o ka kuan na ni. Kuan ni ka pare.
Dalaga na, no?
Kana mo daghan kani puro ni dagko. Dagagmay ni ubano tanaw mga kapito.
Two, four, six, eight.
Pulpak walo. Hmm, ay isa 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 atong video.
Ini kani. Ah.
Pulpak ko. Eight pieces pulpak. Nindot lagi ng pula dong. Gawas ng pula. Kani moy usara no. Oh. Pila ni kabuk diri?
Lah, nagkagawas.
Pila ni kabuk dia?
Kani tambol. Dagan man eh. Puno ni.
Puno po ni?
Ah.
Ah. Puno sa dina?
Hmm.
Dagko ni.
Oh, buang. Gagmay lang.
Oh, dami oh.
Nayang man.
Puno daga. <laughs> Daga laga ka kunin mo gud.
Kanira usa ito, may lahi.
Gamay ko nung isa.
Kay.
Mao ito dako kayo kana kana duha.
Ang kanin duwa.
Kana bago pa nakitaan.
Hmm, bago pa ni. Kani sila ng tanan. Hmm.
Kani, kano sa alang?
Ganina pa ni.
Kanina ni nangita mo?
Hmm.
Dako, dako.
Okay mga kadok, magandang araw sa inyo. Spider Doc here. Uh, shoutout tayo kay Idol Gagampit. Yan. Pakisuportahan at subscribe po nyo yung kanyang channel. Okay? Paalam!